Ayan, gala po tayo mga palangga. Dito po tayo sa labas. Nag-update lang po tayo ng ating bank account. Ayan. At nakakagala po tayo ng konti. Ayan. Bibili kaya tayo ng ano. Bumili po tayo niyan mga palangga. Bumili tayo niyan. Ito na po yun mga palangga. Oh. Diyan. Ayan, binili po natin yan. Ayan, gumagala po tayo. We are outside. Gumala si Manay ninyo mga palangga. Kasi nga, mamamalengke po tayo. Kaso lang, pumunta muna tayo ng bangko. Nag-update muna tayo sa ating bank account. Kaya nandito po tayo sa labas. Mainit po siya. Kaso lang, okay lang. That's life. Yan o. Oh. May ano yung tram. Naka ano. Nakabara. Siguro traffic. Traffic po yung tram natin. Ah, kaya pala. Kaya pala na traffic kasi nga liliko pala siya doon. Marami pong tao. Ayan, habang naglalakad po tayo, yan. Dito tayo sa labas, kaya ano. Ayan, mainit po. Hindi ko, ay may ano po yung aking kamay, nakabalandra. Kaya ay ganun. Ayan. Bye-bye na mga palangga, malapit na ako sa bahay. Ay, mamamalengke pa muna ako. Ayan. Spaghetti Jollibee with strawberry yogurt. Yummy. Malamig kasi. Ito siya. Ayan. Ay, tap again.